Ayun po ay tayo naman ay mag-ano naman po tayo ng ating mga komento sa ating mga kababayan dyan. Mga natatakot po. Dapat po kayo, hindi na po ninyo pinapanood ng aking mga post o binabasa. Yun lang po sa akin dyan, para hindi po kayo matakot. Ano po? Yan po ang mga payo ko dito sa lahat po ng nanonood sa aking mga video o sa post ay yung mga may sakit po dyan o mga natatakot, ay sa akin po ay huwag na po ninyong pansin ang aking mga pinopost. Unang-una po talaga, talagang yan po ay galing sa Diyos, hindi naman po galing sa akin talaga. Yan po ay hindi ko po malalaman kung hindi po yan ay galing sa Diyos. Unang-una po yan. Kung sa tingin niyo po lahat ay nangyayari, ay pasensya na po kayo. Yun po, ako po'y ginagamit lang ng ating Panginoon. Hindi naman po <laughs> ako talagang nananakot sa inyo. Gawa po ng unang-una, hindi po kayo matatakot kung ito ay hindi totoo. Isipin niyo po, ba't kayo natatakot? Ibig sabihin po, pag natatakot kayo, totoo po yan. Ayan po ang aking pinapayo lang sa inyo ha. Yung mga matatakotin dyan, eh, huwag na po kayo huwag niyo na pong pansin ang aking mga pinopost. Ano po? Sana naman po ay no, iwasan niyo na po. Hindi naman po sa pananakot ito eh. Eh, kailangan po natin kasi magbabala tayo. Hindi puro takot. Parang ako lang po dati. Ilang taon na po ako nag-post? 2020, 22 pa ata, 21 to 22. Nag-post na ako. Pero anong nangyayari sa akin, super, pinairal ko po ang aking ano eh, takot eh. Kaya po hindi ako nagpakita at ngayon lang po nagpakita. Yan, ganoon na ganoon po ako. Hindi po ako nagpapakita ng matagal na panahon. At yan po. Ngayon, binigyan ako ng lakas ng loob ng Diyos na magpakita. At yun. At inabutan tayo ng ano, yun po ang hinahintay ko talaga po, na bigyan na talaga ako ng Panginoon Diyos na sabihan na ganyan. O magbigay po siya ng isang bagay na para po magpakita na sa mga tao. At binigyan po niya ako ng bagay at binigyan po tayo ng oras na, orasan. Ibig sabihin oras na para ako magbabala sa mga tao. At ang nagpakita po sa akin doon, babae at lalaki. Ang sabi po sa akin, binibigyan ka namin ng oras para ikaw ay mangaral sa mga tao o magbabala sa mga tao na dahil nga ito ay ang ating mundo nga po ay kabila nga, kukunti na po ang oras. At oras na po para tayo ay magsisi at magbalik sa Panginoon Diyos. At sana po ay mabuksan ang inyong isipan at huwag niyo nang patigasin ang inyong puso dahil unang-una, dahil sa sobrang tigas ng ating puso, ay diyan tayo mapapahamak. Ano po? Dinggin niyo po ang bawat nagbabala sa inyo at yung mga nangangaral sa inyo about sa Biblia, ano po? At wag po kayong, ano, wag po maiiwas dyan sa mga ganyan nagbabala sa inyo, lalo sa lahat-lahat, mga bawat lugar po dyan ang pinupuntahan ng mga nagbabala. Ayan po ay parang nasa panahon na po tayo ni Noah.
Maraming nagbababala, pero anong ginagawa ng mga tao? Ang sinasabi, baliw, sira ulo, nababaliw na. Anong klaseng prediction ito? Ano ba naman yan? Lagi na lang yung sinasabi na nasa huling panahon na, nasa darating ang Panginoon. Hindi po <laughs> natin masasabi yan kasi ang nakasulat niya sa Biblia ay wala pong makakaalam kung kailan ang dating ng Panginoong Hesus kundi ang Ama lang. Ito po ay kung sano lang po, nagbababala lang po ang Panginoong Hesus. Ginagamit po ang mga tao, ang mga nakatatanda. Sa unang-una po ginagamit niya yung mga panaginip po. Sa panaginip po nagpapakita na nalalapit na ang mga pagdating natin Panginoong Hesus. Unang-una po yung ginamit pa po yung mga bata, ay karamihan mga bata. Nakikita po sa social media, yung mga bata po nag-iiyak na nakikita, eh, galaw po yan. Oh. Isipin niyo po, 3 years old o 2 years old, nakakapanaginip na ng pagdating ng Panginoong Hesus. Yan po ay imposible. Kasi po wala pong alam ang bata dyan eh. Yan po, isa pong patunay na mga bata ay na ibig sabihin ay nalalapit na ang wakas at nakapagdating ng ating Panginoon. Yan po mga bata ang ginagamit muna sa una tapos hanggang sa katandaan at nagpapakita na po ang Panginoon hanggang sa kumalat na kumalat po ang panaginip na about sa pagdating ng ating Panginoon Jesus. At yun po, ay yun, ginamit isa po ako sa ginamit para hindi po manakot sa ating lahat. Hindi po ito pananakot ha. Kung hindi po magbababala ang Panginoon Diyos, wala pong magbabago. Yan po ang sa akin. Kung hindi po tayo makasalanan, hindi po tayo babalaan ng isang Panginoon. Kung hindi po tayo gumagawa ng kalapastanganan sa Diyos, hindi tayo babalaan ng Diyos. Yan po ang sa akin dyan. Kaya ginamit lang po niya ako. Una po talaga, hindi naman po ako masabi maka-Diyos po ay. Sa totoo po, hindi po maka-Diyos. At isa po ako musikero. Kaya po ngayon, ginamit niya po ako para yung boses ko, hindi lang sa pagkanta gagamitin, kundi sa pagbabala ng Panginoon Diyos sa inyong lahat. At yun nga po, ilang beses ko po <laughs> tinalikuran lahat yan. Ilang beses ko po na sinuway ang utos ng Diyos sa mga pangitay. Pero ngayon, hanggang ngayon, oh, tingnan po, pabalik at balik na lang sa akin. Hanggang sa ngayon po, nagpakita na nga po ako. Yan po, siguro naman po, marami po nakakilala sa akin dyan, ay pasensya na po kayo. Talagang ito talaga po ang mission ko, ang magbabala sa inyo. Yung mga nakakapanood po sa akin sa pagkanta, pasensya po kayo. Kailangan na po natin magbago. Kailangan po natin magbalik loob sa Panginoon Diyos. Hindi na po yung pagpasikat, hindi na po natin kailangan yan. Dahil ang kasikatan lumalaos yan. Dahil ang kasikatan, yan po nagdadala sa atin sa kapahamakan. Yung kasikatan, yan po ang nagdadala sa atin para tayo mapunta sa impyerno at mapahamak ang ating kaluluwa. Kung ang pag-ibig naman sa Panginoon Diyos ay sabihin Hindi man tayo dyan sumikat, at least maliligtas naman po tayo dyan sa pagnanalig natin sa Panginoon. Hindi natin kailangan magpasikat tayo. Ang kailangan po natin ay manampalataya tayo sa Panginoon Diyos. Sa totoo lang po, ay na ako sumikat. Kaya bigyan po tayo ng oras, ng orasan para magbabala sa mga tao. At yun nga po, nung binigyan niya po ako ng orasan nun, nakaraang nung linggo po, sabi sa akin nga oras na para magbabala sa mga tao at mangaral sa mga tao na nalalapit ng wakas. Ayun nga po, nangyari po ang hindi talaga na karapat-dapat na mangyari at nakakatakot. Ito po ay yung nangyari sa Myanmar at saka Thailand. Yun nga po, doon nabuksan po isipan ko hanggang sa nagpakita na po ko. Ngayon po, nagsisi po ako na hindi ko agad sinunod ang salita ng babala ng Diyos. Kaya yun po ha, sa mga babash po dyan, pasensya po kayo. Kung minsan po nakapagsalita ako ng hindi maganda, nakapag-komento minsan ng hindi maganda, ay talaga po para kayo po ay matauhan. At yung mga natatakot po dyan, ito po ay hindi ko po gawa-gawa lamang kung ano. Yan po ay babala ng Diyos sa ating lahat. Hindi po ako nagsasabi niyan, hindi po ako nagsusulat. Oo, ako po ang ginagamit para magsulat o ano. Pero sa kalooban po ng Diyos yan. Please, try nyo lang po tingnan. Sa wala na nagko-comment, wala akong basher. Bihira po ang bash. Sa isang video po, napakabihira po nagbabash. Lahat po talaga. Kaya po ako nagpapasalamat sa Diyos kasi unti-unting nakakilala ang mga tao ngayon sa Diyos dahil sa binababala ko. At marami na nagbabalik loob at marami na rin natatakot sa Diyos. Yun lang po at maraming salamat. Nawa po kayo ay maging ligtas lahat. At sa pagdating man ng ating Panginoon, tayo ay maligtas lahat. Naniniwala kay Jesus. Yun lang po at maraming salamat.